So, feeling mo ba this year, swerte ka? Do you consider yourself lucky this year?
Everyday naman po lucky ako eh.
Ay,
<laughs> Thank you, Lord. <laughs>
why? At saan mo i-attribute yung pagiging lucky mo?
Eh kasi naman po,
Sa pamilya mo o sa isang pamilya mo? Pagiging pamilya mo? Medyo.
ay, hindi pa po. Siyempre maswerte ako dahil unang-una, meron akong, yung pamilya ko nandyan lang parati para sa akin. Yung anak ko, napakagwapo talaga, grabe. <laughs> At napakabait na bata. At yung GMA, of course, hindi ako pinapabayaan. Yung mga kaibigan ko parati lang nandyan sa tabi ko. At masarap din magtrabaho, syempre, ng yung lahat ng katrabaho mo eh talagang magagaling at lahat mababait, kasundo mo lahat. So, I feel so blessed. I am lucky. Thank you.
Oo. Hindi man nauubos ang swerte mo sa buhay.
Huwag naman po sana maubos.
Then based sa vlog, mukhang todo-todo iyakan tong role mo rito, no?
Sorry po, Tito.
Todo iyakan, todo drama, mas naman, baka naman umiral yung sakit mo dati na ano, no, kapag napapagod ka sa kaiyak, di ba?
Ako, ngayon hindi naman po, okay naman po ako. Meron akong maintenance every day. Sa umaga at saka sa gabi. Bago matulog.
Ano naman ang ginawa mo para magampanan mo ng true to life yung iyong performance, yung role mo rito?
Siyempre, nag-workshop po ako. Tapos, yun, nagtatanong din naman po ako kay Direk Gil kung paano po pag-atake sa eksena.
Kala ko ba magpapapayat ka na?
Ang hirap!
Oo.
Ang hirap magpapayat, lalo na kung masaya ka, tsaka nag-aalaga ka ng bata, nag-aalaga ka ng asawa, nagtatrabaho ka, puyat ka. Pero, uy, thank you <laughs> sa mga naniniwala pumayat ako ng konti.
Ako hindi ako naniniwala.
Ay, kapag addict na lang ho ako.
<laughs>
<laughs> Para mabilis.
Yes,
Hindi, pero ano, mahirap, mahirap. I guess it also comes with age, not like before, konting hindi ka lang kumain isang araw, mabilis kang pumayat. But now, I'm really watching it now, and I want to be more than just being trimmed down or being sexy. Gusto ko mas healthy yung options ko kung papayat man ako.
okay. So, magiging first time mo ba to work with Jennylyn?
First time, yeah.
So, based sa plot, kontrabida ka sa buhay niya. So, anong sinampal mo na, sasampalin mo ba sa pag-require, Angelo? Ano kahirap ang gagawin mo sa kanya?
Ready naman siya. <laughs> Mukha naman siyang ready.
<laughs> Ready na siya?
<laughs> Oo, mukha naman siyang ready.
Iba-butter mo ba siya?
Oo, kasi si Direk na magsasabi na bawal ang daya.
Ay,
Oo, hindi na uso yun. Oo, kaya mas mabuti pang walang daya, take one, kaysa may daya, eh tatlong takes naman.
oo. Mahirap yun, di ba?
Baka kasing pisngi ko na siya pagtapos ng eksena. <laughs> Magana yung mukha niya.
Para sa lahat, except kay Crystal at saka kay, kasi natanong ko to kay Jennylyn kanina, so sa iba na lang na sa lahat ng cast except kay Crystal at kay Jen. Kung gusto sagutin ulit ni Jen, <laughs> okay lang. Hindi kasi, briefly, pwede nyo ma-share sa amin kung kailan yung panahon naisip nyo na nag-iisa kayo at paano ito nalagpasan at kung sino yung nagsabi sa inyo na hindi ka na mag-iisa. Simulan natin kay Mosang. Kay Mosang muna. Kailan yung panahon naramdaman mong nag-iisa ka at paano ito nalagpasan at sino nagsabi sa iyo? So briefly lang kasi baka magkwento pa kayo ng pangkahaba.
With my son, sa anak ko, mas drama buhay ko eh. When he got sick, at almost namatay na siya. So, battered wife ako. Charot! Hindi, iniwan ako ng jowa ko. <laughs> Wala akong panggamot. Nasa San Lazaro Hospital, 42 lang na. Tapos yung my mom was the one na nagsabi sa akin, hindi ka mag-iisa na. And then afterwards, namatay yung parents ko. Bumalik ulit sa hindi ka na mag-iisa. Oh, pero ngayon, hindi na rin ako nag-iisa kasi malaki na yung anak ko. Siya na yung rason ko ngayon para mag-survive ng tuloy-tuloy.
Ako, hindi naman ako nag-iisa palagi. Kasi palagi ako may trabaho sa GMA, thank you. And I'm very happy. Sabi ko nga, si Jennylyn, sa tagal-tagal namin pareho sa industriya, and si Angelu, and si Glydel, and si Osang here, of course. I've never worked with them. Diyos ko, in the 30 years na nandito na ako sa industriya nito, this is the first time I've had a chance to work with them. So dahil doon, hindi ako nag-iisa.
Nung naghiwalay kami ng girlfriend ko dati, secret. <laughs> Yun, tapos sinabi ng magulang ko tsaka ng manager ko na ikaw nag-iisa.
Biglang ako ah. <laughs> Hindi, medyo marami. Medyo marami na naramdaman kong nag-iisa ako. Mainly because I chose to be alone. Especially when I had my first kid and my second kid. Yun yung mga times na feeling ko nag-iisa ako kasi pinili ko talagang mag-isa. Hanggang sa nakita ko na hindi tama yung ginagawa ko sa sarili ko, sa pamilya ko, sa mga tao na nakapaligid sa akin, even sa trabaho ko noon. So, nung time lang na nabago yung pag-iisip ko, doon lang ako nagkaroon ng chance na mismong by choice, alam kong hindi na ako mag-iisa.
Kasi kanya-kanya na kami tirahan, kami magkakapatid. Yung isa, bumakas ako. So, mag-isa ako sa bahay, gumagawa ng mga kanta. Pero, may mga times na Sa bahay, kunwari, nag-flicker yung ilaw, pero naamoy ko yung pabango ng tatay ko. Pero parang nakita ko na parang sinasabi na hindi ka na mag-iisa.
Ako yung time na very rebellious kasi ako for a time. Tulad ni Miss Angeli, gusto ko mag-isa ako, inaway ko yung family ko. Hindi ko sila pinansin for a really long time. And tough love sa akin sila, hindi nila ako pinapansin din kasi ayaw ko makinig. Dahil may mga bad influence sa buhay ko nun. And nung nagpakumbaba ako finally after so many months, tas nag-sorry ako sa mom ko, tinanggap niya ako, so yun, siya yun.
Nararamdaman ko mag-isa ako kapag nagda-drive ako pa uwi. Kasi wala po akong driver. Pero alam niyo po, feeling ko din, lahat naman tayo may quiet time. May panahon na kahit magulo yung buhay natin. I'm sure minsan, kahit 5 minutes, may panahon mag-isa tayo. So I'm sure normal lang po yun. Pero pag umuwi rin po ako ng bahay, pagod na pagod, bilang wala kang jowa, ganyan, matutulog ka mag-isa. So, nag-iisa ako doon. Wala pa. Siyempre yung family ko, yung family ko, friends, ganyan. Pero pag nasa set, hindi talaga kami nag-iisa. Masaya po kami.
Anong mga preparasyon ang ginawa ninyo para sa inyong role na ngayon ay ginagampanan ninyo sa show na ito?
Okay po. Nagpakulay po ako ng buhok. Ganun lang po kababaw. Yun lang po. Yun lang ang preparation ko.
Ito, kasi ito na yung fourth show ko na kontrabida ako, so I think sobrang prepared ako.
Ako, ano, yung una yung buhok, parang ito sa mga, kasi yung role ko dito mahirap, eh, yung mga nakaraan kong roles, kumbaga well off, kontrabado. So ngayon parang, kasi lumaki ako sa, I mean, nag-aaral ako sa UP, so marami, parang naging open ako sa mga iba't ibang klase ng tao. So, yun, binase ko lang din sa mga experiences ko. Ayun, so, ito. <laughs>
Ako preparation bilang hanggang ngayon nagpe-prepare pa rin ako para pumayat. <laughs> Yung ugali na lang siguro, parang kailangan balikan yung mga nakaraan. Nakaraan! <laughs> And kasi I guess with the help of Direk Gil, gusto ko maging iba yung pagiging kontrabida, hindi na yung tipong loud na wala lang. Ngayon medyo mas parang pwede mong kainisan talaga kasi alam mong may ganun sa pamilya mo. So yun yung preparation.
Ako naman po, nagkaroon kami ni Crystal ng workshop, tapos parang bonding na rin namin, para rin comfortable na kami pagdating namin sa set. Tapos, pinag-aralan po yung script, yung character, tapos nagbabaon po ako ng maraming luha pagdating sa set. Kasi <laughs> kailangan ko po umiyak ng umiyak. So, yun lang po. Yun lang po.
Ako naman po, yun nga po, may workshop with Ate Jen and kami po nila Direk and Miss Kay, nag-visit po kami sa isang special child school. Tapos meron po kami kinausap na doctors para po may idea ko kung ano yung ginagawa ng isang special child. Yun po.
Sa akin naman, nag-acting workshop ako, tapos nagtatanong din ako kay Direk Neil, and then, yun, nakasama ko din naman si Crystal sa Bantatay before, so may bonding na rin naman kami.
Well, ako, hinugot ko na lang sa mga dati kong roles. Sa dami ng tatay roles na pinaplay ko, may mabait, may hindi. So, inisip ko na lang, oh, combination of that. Thanks.
Ako po, first time kong full kontrabida na hindi nagko-comedy dito. Ang hirap. Inisip ko po yung ano, mga utang ko. <laughs> May eksena kami ni Jennylyn. Yung kino-comedy lang namin dalawa, nag-uusap kami. Meron kami scene na magkasama. Sabi ko, o ano, Day? Anong peg natin dito, Day? O sige, Day. Ikaw si Ate B. Ikaw sino ka? Ay, Manzano ako. Okay, okay na yan? Ganun lang. <laughs> Basta, para lang yung preparation lang. Siyempre, mahirap pero napakasarap pong gawin dahil mahuhusay yung mga kasama.
Kasi yung love triangle dito ni Jennylyn sa Krystal. So, ikaw, dun sa particular ano yun, anong preparasyon mo dahil, kumbaga, ang counterpart dito is si Sid Lucero na alam natin magaling na.
First time sila makakatrabaho and siguro makikinig na lang ako sa director. Pero syempre, meron din akong may sarili din akong instinct. So, meron din akong contribution dun sa aking artistic passion and his craft.
Pahabol, kay Angeli. First time niyo ba ni Jen? First time. Nakikita mo ba kay Jen yung sarili mo dati or?
Mas mabait si Jen. <laughs> Hindi talaga mahirap itago. Pero kung sino nga, hindi, mas mabait si Jen. Na, makikita mo naman at madarama mo na mabait si Jen. Kaya, oo, kasi, tingnan mo naman mukhang niya, no?
Hindi, pero magaan kasi siya eh. First time ko rin siyang na-meet. Actually, nakakatawa kasi first time pa namin talaga nagkita. <laughs> Sa Sakura, kumakain silang dalawa, nagde-date sila. Habang kami rin, papasok, magde-date kami ng asawa ko. Di ba ang cute? Tapos yun, tapos tumayo silang dalawa. So very, very, parang ang gaan nilang dalawa. Kasi si Luis, matagal ko na rin kakilala. So, alam mo yun, parang yung respect, makikita mo kagad na meron sila. So, mas mabait siya sa akin. Kaya nga ano, mas babantayan ko siya ngayon. Oo, baka kasi. <laughs> Just in case, makikinig siya sa akin. Oo, kundi, magiging kasing kapal ng face ko ang face niya. Oo, ganon.
Last kay Direk Gil, Direk, anong difference ng Hindi Ka Na Mag-iisa sa mga past teleserye na nagawa mo? Kasi drama dito, iyakan, ano, may nawawalang anak, nawawalang nanay.
Actually, basically yung showcase ng ano namin dito is yung domestic problem. Plus the fact that we have a mentally challenged na character. So sa part ni Crystal, nakikita kong very challenging sa kanya kasi for the first time, ganong klaseng role ang ipoportray niya. Plus the fact na galing siya dun sa, kumbaga sa ano, sabi nga niya na bumisita kami sa eskwelahan ng mga parang special school to be able to come up with an idea kung anong itsura ng isang ganong bata na physically pag tinignan mo 15-year-old pero yung isip niya is 5-year-old. So parang pag tinignan mo, ang tawag sa problema yun is mental retardation. Kasi parang ang baba ng IQ niya. So yung normal IQ natin is between 70 to 75. Yung normal yon. Pero siya below. So that means around mga 60 or below. So talagang iba yung pag-iisip niya. So sa part niya, tapos yung portrayal niya, so sa part ko, alalay dapat. Kasi for the first time, ganun yung magiging character niya. And for myself, ayoko rin mahulaan kami na una siguro baka sinasabing ginagawa namin parang, how do I say this, na parang ano lang siya eh, parang cream on the top para lang to come up with a drama, which is hindi. So parang ang purpose ko rin later on, ano, is to educate na hindi porket meron tayong ganung ano sa pamilya. Kasi minsan nagiging ano natin is we set aside, naiiba yung perception natin, yung pagtrato natin sa kanila, na kung baga sa ano, miyembro ng pamilya natin sila, na dapat hindi nila kasalanan kung bakit naging ganun sila sa buhay. Diba? So, papakita namin yun kung paano mag-adjust, mag-adapt sa ganun, sa sitwasyon, sa pamilya, na They deserve love also and respect, despite the fact na ganun yung kanilang sitwasyon. So, makikita niyo po yun later on sa palabas namin na ganun yung itatackle namin na hindi lang gusto magpaiyak just for the sake to come up with a program na gusto iyakan, which is hindi.
Alright, thank you very much, Direk Gil and Miss Rose. May magtatanong pa po ba? Yeah, wala na. Okay. So in closing, may we ask for a few words from Direk?
Kaya, natutuwa ako. Ang ganda ng casting namin. Kahit na panghapon yung programa, so hindi natin pwedeng tawaran na porket panghapon. Kaya tinawag natin afternoonprime, di ba? So, hindi nangangahulugan na porket yung artista nasa panghapon, wala sa panggabi. They should not feel lesser. Okay? In the same manner na ganun din yung mga director, yung mga writers na napupunta sa panghapon. Kasi this is a very important time slot. Okay? So, kung ano yung trabaho namin sa panggabi, ganun din sa panghapon. Kasi hindi po pwedeng tawaran eh. For the fact na masyadong ano yung competition. So, sa part namin, sabi ko nga, lahat dapat ng ginagawa natin, walang panghapon, walang panggabi. So, let's bring out the best in us. Para nang sa ganun, di ba, walang tawad, kumbaga sa ano, sa ginagawa natin. And of course, yung camaraderie, natutuwa ako. I mean, si Jen, she matured a lot. Mula kami noon sa, ano ba yun, sa Encantadia, tapos hanggang as we, ano mga sumunod na palabas after Encantadia, nag-mature na si Jen. As a person, and of course, actor na siya. Yun. Wala na siyang kaaway tao. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Sa kanya na nanggaling, ha? <laughs> And of course, si Angge, way, way back, Viva Days, mga, ano, yung she was starting, yun, ganun lang, ganun. So, tapos plus the fact na nakita ko siya, iba yung outlook niya sa buhay ngayon. Siguro dahil yung may pamilya na siya, na meron masasandalan, kasi noon siya lang mag-isa, di ba? So, siguro part na rin ng growing older yun. Tapos, of course, si Crystal here, anak-anak ko sa Bakeka. She was 9 years old then, yung nag-uumpisa. Tapos, ngayon, nakakatuwa. Kumbaga sa, ano, yun nga, nakakatuwa yung artista, nakikita mo na nagmamature, na mula nung nahawakan mo, mula nung bata pa sila, hanggang sa ngayon na nagdadalaga na. So nakakatuwa na ganong Ang importante naman, di ba, kahit meron kang ano, kasi life is not perfect. Hindi naman tayo lahat ini-expect kung ano yung magiging karakter mo sa totoong buhay. Minsan, ganun dapat in-expect sa screen. I mean, sometimes, ganun talaga, di ba? Pero nakakatuwa lang kasi pag nag-mature ka, pinapakita mong nagbabago ka. Sino pa ba dito? This is my first time with Carl. So, marami-rami pa tayong bubunuin mga anak. Si Mark, si Frank, ganun din. Dami natin bubunuin. Mag-uusap-usap tayo. Of course, Sab, I've been with her sa Koreana. Yun, no problem. Joey, this is my first time with you. Si Lloyd, this is our second, I think. Then, what's our second? Diba, manood sa Luna Mystica. Yeah. And then the rest, si Lisa, si Glidel, si Tita Lisa, this is my first time also to work with her. Who else pa ba? Si Sid, we work together sa Part 3 sa Encantadia. So far, nakakatuwa. Maganda yung combination. Ang importante lang naman, respect at the same time, love your work. Importante yun. And of course, the dedication, di ba? Kasi if you want to stay long in this business, dapat may commitment ka at mamahalin mo yun. Yun lang po. Yun, inaanyayahan namin kayo, July 9 na po. Kung hindi po, ano, kung papalarin tayo, July 9 na po, sa panghapon, pagkatapos ng Eat Bulaga. So, yun po. Hindi ka na mag-iisa.